Isang uri ng barya na pwede daw bilhin sa halagang 50,000 pesos, mga ka-coin collector. Kung interesado ka po dito, unawain niyo pong maigi, mga ka-coin collector. Magandang araw po, mga ka-coin collector. Meron po tayo ditong hawak na dalawang uri ng barya. Ito pong isa ay ang ating barya na si Andres Bonifacio. At ito po yung isang barya na Saudi na tinatawag nilang 10 dirham. Ito daw po ay nabibili sa halagang 100,000 pesos, mga ka-coin collector. Kung tutuusin po, ito pong hawak ko na to barya ay halos parehas lang sa atin. Ito po ay 10 peso din na may nakatatak na 10 peso 2011 1432. Pero ang kung pagbabasehan po natin sa halaga nito, para sa akin po hindi ito aabot ng 100,000 sapagkat parang common coin lamang ito sa ibang bansa. Kung meron kayo nito na brilliant uncirculated o brilliant condition, pwede ko itong bilhin sa inyo sa halagang 1,000 pesos, mga coin collector. Pero hindi po 100,000. 1,000 pesos po na brilliant uncirculated condition o yung mga naka-blister pack. Kung titingnan nyo po ang materyales nito ay halos parehas lamang po sa ating barya. Ang kaibahan lamang po, itong kulay dilaw na parang gold ay nasa bandang gitna, nasa bandang gilid niya, at yung sa atin naman ay nasa gitna. Kaya kung meron po kayo nito na brilliant uncirculated condition o yung naka-blister pack, pwede ko po yung bilhin sa inyo sa halagang 1,000 pesos for collection ko lamang po, mga ka-coin collector. Pero sa 100,000 po, hindi po yan mabibili sa 100,000 sapagkat ang halaga lamang po nito ay 10 dirham. Wala naman po itong halong gold or silver. Kaya kung meron po kayo nito, mag-message lamang po kayo at bibilhin ko po yan sa inyo sa halagang 1,000 pesos. Basta po yan ay brilliant, uncirculated condition or yung mga naka-blister pack, mga nakalagay po sa ganitong lagayan. Marami pong salamat, mga ka-coin collector. Sana po ay mabentahan niyo ako ng ganitong klaseng barya.